Maligayang bati, Lolo. Here we go. Hello, Lolo. Ang gwapo mo na yung. Alam mo ba ng ganda ng iyong pamilya? Congratulations! Magaling! Magaling! Tumingin ka sa paligid mo. Tumingin ka sa paligid mo. Masaya akong makita ka kasama ng iyong mga anak at apo. Pinagmamalaki ka. Hmm, okay. May tanong ako. Ano ang gagawin mo sa araw na to? Nikki, ikaw ay hari. Swerte mo. Oy nako, nakakatawa ka. Para, parang si Jean. Magsaya ari. Mahalin ang iyong pamilya. Maligayang bati, Lolo. Lolo, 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 lolo. Lolo, lolo. Nikki!
Hi guys.
Ah, dili ra mo ma.
So, pupunta kami ngayon sa bahay ng isa kong <clears throat> kapatid, ang aming panganay na kapatid. Um, so ito yung way uh, papunta doon sa bahay ng ate ko. Siya yung medyo malayo-layo ang bahay uh, sa tatay ko. Pero ito naman may shortcut. Dapat doon kami sa dulo pero meron tayong shortcut. Ang dami mga truck. As you can see, may mga truck dito. So ito kasi yung ano, tambakan ng mga truck. Yan. Dami. Yan pa oh. Ayan. Ang daming mga truck. Bakanting area kasi to. Pero ito, um, ano to, private area. So nirentahan lang ito ng mga, ng may-ari ng mga truck na yan. Para dito sila mag ano, Sobrang init, pero kakatapos ko lang maligo, yun nga nagyaya yung mga aking mga ate, mga manang na pumunta dito sa ano, bahay ng, ng panganay namin. Kasi nga dahil nga dun sa lindol kahapon, nawalan kami ng tubig, naputol yung uh, ano ng tangke. Kaya ako nakiligo ako dun sa isa kong ate. Yung dalawa kong ate, dito rin sila makikiligo sa panganay namin. <laughs> Ang sikip ng daanan. So nakikidaan lang kami dito, trespassing to. <laughs> Dapat kasi ito ang shortcut, pero meron kasi talagang highway na daanan. Pero nakikiraan kami, mga kapitbahay.
Ang mga kuan man niyo.
Gihapon.
Mga gwapa sa
Hi! <laughs> Kamusta, te?
Sige lang mo ba, bakasyon lang mo pirmi ba?
Kamusta, te?
Kumusta man ay?
Mm, so gatong gilino.
<laughs> Na ang mga um, naalala ko si Mama kanang every Sunday doon kami nagsisimba, pero hindi pa talaga ganito kaganda yung lugar. Medyo mga bahay kasi dito, ano, maasenso na sila. <laughs> Tapos andun yung simbahan, namimiss ko din. Siguro kung may time ako, pwede kong puntahan, i-visit ko na lang. Ito na yung bahay ng kapatid ko, yung panganay namin. Yan. Maayong adlaw! <laughs>
C R lang ang ipatiles kay kuno gamay ra gasto.
Ang kanilang baby, nagmaoy!
Kuha na to dito. Kapitan. Palungan tubig. Agas na. Awas na gani.
Um, naliligo pa yung dalawa kong kapatid. <clears throat> Habang nag-aantay, ikot-ikot muna tayo dito sa ano nila. Puntahan natin yung simbahan na lagi naming pinupuntahan ni Mama dati. Namimiss ko lang siyang puntahan kasi naalala ko yung laging pinupuntahan ni Mama. So, uh, isi-share ko lang sa inyo. Diyan, tara! Gusto ko lang silipin. Ang daming memories doon eh. Kasi dati, nung buhay pa si Mama, every Sunday, wala talagang palya yun. Lagi kami nagsisimba. Salamat! Wow! Ayan oh, na ano, natumba yung kubo. Dahil yan sa lindol kahapon.
Ang daming na-damage. So ito, fish pond din to ha. Ayan. Ayan, pond din yan. May mga ano dyan. Ah, yan, malawak yan hanggang doon yan sa dulo. So, as in, yung lugar namin talagang ano, napapalibutan kami ng ano, fish pond. But ang mga naka, ano talaga dyan is uh, banami. Tawag dito is banami. So, hipon. Ayan, napapalibutan yan dyan. Exclusive naman siya kasi meron siyang mga harang. Kaya ang pwede lang pumasok dyan is yung mga staff or yung mga trabahador, trabahante. So medyo malapit na tayo sa simbahan. Ito lang. Saglit lang naman, malapit lang naman sa bahay ng kapatid ko. Pero kami kasi kung galing doon mismo sa bahay namin, medyo malayo-layo siya talaga. Pero okay lang din kasi exercise din naman siya.
Dire te.
O na ni?
Oh, sirado lang, sirado lang.
O, sarado lang siya. So ito na, ito na yung simbahan.
Hi, vlog.
So guys, dito kami nagsisimba dati. Kani siya. Ito, ito ang simbahan na to. Ikaw na ang camera. Yan, so naalala ko lang ang kuan ba, ang memories na memories namin ng mama ko nung kabataan ko. Dito kami lagi every Sunday. Tapos kung merong mga um, event or may mga prayer meeting or may mga organisasyon para sa mga kabataan, dito kami nagkikita-kita, nagpa-practice kami ng ng kanta kasi naging uh, choir din ako. <laughs> Isa din ako sa kumakanta kahit hindi ako magaling kumanta. <laughs> So, yun lang. Namiss ko lang siya. Nakakatuwa. Oh, kumusta kayo dyan, kuya? Kay kinsa niyo balay, kuya?
Ano Julie, na kuan sa tapon sa linog.
Hala! Hala, ito, tingnan nyo to. Affected din siya sa lindol pala kahapon. Oh my God, ang laki talaga ng damage. Buo na siya.
Dito sa babaw.
Hala, kawawa naman.
Tumpa.
Ba, punta tayo doon kasi si Julie daw ang may-ari nito. So punta tayo, tingin tayo sa kanyang ano, sa kanyang bakery, baka maka-discount tayo. <laughs>
Vlogger ko karon.
Ha?
<laughs>
Asa yung bakery?
Dire dire te.
Asa? Asa ilang tinda?
Dire te.
Julie, ikaw na? Hoy, kumusta mo, oy? Patila mo ko sa inyo ang tinapay, be. <laughs> Ala, niduaw ko sa inyo kadali ba?
Yawa.
Vlogger ako dire.
Asa inyo ang tinapay? Kay basi maka-discount ko.
Wala, asensado na kayo sila ba?
Sinsado, dagagutang ko.
<laughs> Katuwaan, lalaki na ng mga ano nila. Bahay.
Magulo ko wifi.
Tingin tayo tinapay.
Wala na.
Tagpila ang balot. Wala ka, una ko aning mama ko sa una. Mo na iyang kanang ginaganda.
Yung paborito?
Hmm, paborito. Tagpila ang balot ani? Tag singko ang usa. Ay,
Di na twenty.
Hmm, yun yung mga ginatinda ni mama sa una. Yung mga unggaan na dito. Lami na inyo ang Spanish bread pod.
Hmm. Ini lang ko.
Kami na lang duha. Dalawa lang yung napili natin. Ilawan na to ang kuan, kanang tinapay nila. <laughs> Salamat. Ito na. Lagi ko. <laughs> Nakuan ko na siya sa lindol? Sa linog?
Ulan.
Asa na siya? Kanang
Hmm. Murag tent good nga kuan.
asa imong balay?
Napunog ulan.
Asa imong balay?
Pero ito magyan ra nila to.
Ah, ito na mi ay.
Yo, cameraman no.
Hi guys!
Hi guys, welcome to my vlog. <laughs> Tara dyan. Natatawa ako. Ito. Ang taong to, oh. Wa jud ko kaila.
Ano?
Ma- Mabida pa ni sa ako ang vlog.
Oh, mabida na po sa mong vlog ba?
Wa jud ko kaila aning tawhana ba unya ingon siya nga basta taga Maynila.
Mm.
Pag taga Maynila daw hindi na namamansin. Sabi ko, tiningnan ko siya, talagang hinarap ko.
Mm.
Walang hiya. Si Kuan man di ay ni siya, si Leo man di ay ni siya.
Agay walang hiya.
Uy, hala. Hala, kadaghan ni mag durian. Oh, sa mga hindi po nakakaalam, ah, classmates ko, classmate ko to nung high school. Tapos, syempre kamag-anak ko din siya. Parang siguro nasa mga ano na, malayong kamag-anak na din, pero may ble- may blood pa din. <laughs> Ay, nagulat ako. Hala, ang buhay ninyo dito ba?
Ako ako
Asensado na kaayo mo.
Hmm?
Hinog na na siya?
Hmm.
Kanang wala pa, first time na ako mag-try mukaon og durian.
Hmm?
Wala pa ako kakaog durian.
Apa na? Nagkikita ko rin mo. Buat na.
Ha? Dili na?
Anda tawa na.
Oh, durian. Hello. Hatag, hatag na ninyo? <laughs> Pila man na? Ha?
Hala, nakajackpot sa durian. Ang kunin ko.